Hello, what up mga kabakyard? Good morning sa lahat. Maraming salamat, Lord, sa umaga, Lord. Buhay pa kaming lahat, Panginoon. Maraming maraming salamat po. Mga kabakyard, update ko kayo sa aking manukan. Ito na siya ngayon, mga kabakyard. Yan na lang natira. Scratch pin, yung isang kulungan. Ayan. Ito pa isa. Ngayon, dadalhin ko to. Ayan, wala na. Ayan, yan na lang natira, yung mga tira-tira. Ayan doon, wala na. Yung aso, yan, natira. Ngayon mga kabakyard, samahan niyo ako mga kabakyard, pupunta tayo doon sa aking manukan. Doon sa bundok. Talagang wala na, pinaalis na talaga ako dito. Wala tayong magawa mga kabakyard. Kaya ito na. Lilipat na tayo. Pupunta na tayo doon. Ayan. Ito na. May dala na ako dito ng patuka. Yung dalawang galon na tubig. Ngayon maglalakad na tayo mga kabakyard. Maglalakbay na naman tayo. Let's go! Ayan, lakad na tayo mga kabakyard. Malayo-layo yung ganitong gagawin ko tuwing umaga. Lakad pa punta roon, lakad pa uwi. Ang talaga magtiis. Kasi ang hilig natin at passion talagang hindi natin mawala sa ating sarili. At pangarap din natin na magkaroon talaga ng manukan at makapaglaban sa gitnaan ang ating mga palahi. At siyempre mga kabakyard, yung para sa pamilya, makabenta ang ating mga sariling palahi at magpapanalo sila. Yan ang pangarap ko sa aking pagmamanok. Maraming salamat mga kabakyard. Thank you. Ayan mga kabakyard, nandito na tayo sa bundok. Palapit na tayo sa ating bago munting manukan. Ayan. Lakad. Talagang magtiyaga tayo. Grabe yung pagtitiis sa pagmamanok ko mga kabakyard. Grabe ang pagsubok. Grabe yung pagsubok ng dumating sa pagmamanok ko.
Kung may kwento ko lang, grabe. Maraming pagsubok. Talagang hanggang ngayon, nandito pa rin ako sa pagmamanok. Hindi pa rin ako bumibitaw. Sana, Lord, matupad natin ang ating pangarap. Pangarap ko. Para sa pamilya, para sa pasyon natin sa pagmamanok. Yes. Lakad naman tayo. Dito na tayo sa tuktok bulubundukin. Hahay. Mas okay-okay kung may sasakyan, kaso lang wala naman tayong sasakyan, kahit gulong wala. Kahit isang gulong man lang. Talagang ang paa natin hindi pwedeng mapagod. Ang isipin natin, ang katawan, isip, hindi pwedeng mapagod. Kailangan go ng go para sa tagumpay. May awa din ng Panginoon sa akin. Lakad. Good morning, good morning, what up? Mga kapatid, mga kabakyard, maraming maraming salamat sa sumuporta sa akin. Sana huwag kayong bibitaw mga kabakyard. Patulong naman. Please subscribe at share sa maliit kong channel. At don't skip ads. Sana po mga kapatid. Doon pa tayo sa taas ng bundok na yan. Doon na. Eh, pahinga. Para sa aking mga manok. Yan, yung painuman nila. Malayo pa. Ayan mga backyard, dito na tayo sa paanan ng ating manukan. Ayan oh. Ang presko ng hangin dito. Ganda. Preskong presko ang hangin. Sa lubong ng tahol ng mga aso. Aso ni Parjiboy. Ah, may baka pa oh. Dito tayo dadaan.
Mga kambing. Si Ricky. Huh. Dito na tayo mga kabakyard. Dito na tayo sa manukan ko. Bagong manukan natin. Nakikilagay lang din tayo dito sa aking kumpare. Pare Jiboy. Siya ang caretaker dito eh. Ayan o. Ito. Thank you Lord. Andito na rin tayo. Ayan. Ito yung mga kulungan. Ayan. Mga kulungan natin. Kahapon hinakot yan. Thank you Lord. Ayan. Manukan ni Pare Jiboy. Ito yung lawa. Dami isda dyan. Yan nating kulungan. Ayan, kahapon hinakot yan. Eh. Thank you Lord. Ngayon magpapakain na ako mga kabakyard. Mamaya uwi na naman, saka maghahakot ako. Ayan, maraming salamat. Thank you for watching mga kabakyard. Ayan sila. Diyan lang yan sila. Ayan ang bagong manukan ko ngayon. Wala pa. Salamat sa sumuporta. Salamat sa inyong lahat. Bye-bye.